Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media, ang di umano'y balitang kahit anong pilit mong magpanggap na mabait ay sadyang lalabas at lalabas talaga ang tinatago mong ugaling pangit. Ito nga naging sitwasyon ng marami sa ating mga kababayan matapos nga kumalat ng balitang sinampahan ng kaso ni Senator Risa Hontiveros ng ilang mga vlogger matapos nga nilang ipakalat ang naging viral video ni Rene, kung saan ay sinabi ni Rene na sa nasabing video na binayaran lamang di umano siya kaya niya idiniin si Pastor Apollo Quiboloy, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at Vice President Sara Duterte. Dahil nga dito ay marami sa ating mga kababayan nagsasabi na bakit naman daw ang mga vlogger ang kinasuhan ni Senator Risa Hontiveros, bakit hindi mismong si Rene na nasa video ang kanyang kinasuhan? Napatanong tuloy ang marami sa ating mga kababayan at ayon sa kanila ay natatakot ba daw ng nasabing senadora na harapin si Rene sa korte o Senado dahil alam niya na nagsasabi ito ng totoo at may mapapakita itong ebidensya. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, mainit na pinag-uusapan ngayon ang naging aksyon ni Senator Risa Hontiveros kung saan ay kanyang kinasuhan ang ilang mga vlogger na nag-react sa nasabing video ni Rene. Ayon pa sa marami sa ating mga kababayan, ay bakit naman daw ang mga vlogger na nag-react lamang ang kanyang kinasuhan, hindi si Rene mismo na siyang naglagay sa kanya sa alanganing sitwasyon. Ayon pa sa official report na ilabas ng Inquirer.net sa kanilang official website. From Inquirer.net, Hontiveros sues vlogger, others for cyber libel. Manila, Philippines, Senator Risa Hontiveros yesterday sued former Senate witness Michael Maurilio on who claimed he was bribed by the senator to implicate detained preacher Apollo Quiboloy. Hontiveros filed a 19-page cyber libel complaint before the National Bureau of Investigation or NBI against Maurilio, who accused her in a Facebook video and bribing him to take down Quiboloy. Hontiveros also sued the personalities behind the YouTube channel Pagtanggol Valiente, which she said was created only on June 24, one day after Maurilio allegedly last contacted her seeking help for supposedly being detained by the members of Quiboloy-led Kingdom of Jesus Christ or KOJC at their Glory Mountain property. As a public servant, I am open to criticism, but I will not allow dangerous lies like this to be propagated, especially since I am not the only target, but the witnesses, my staff, and the Senate itself, she said. In her complaint, Hontiveros also asked the NBI to run after social media personalities who deliberately contributed to the spread of false and malicious claims against me by sharing Maurilio's video. This includes former Palace Press Secretary Trixie Angeles and former broadcaster Jay Sonza, Krizette Chu, and Sass Sasot Banat by Byron Cristobal, Tio Moreno, and lawyer Rani Libayan. Meanwhile, in another video uploaded on the Pagtanggol Valiente Facebook account, Maurilio denied Hontiveros' remarks during a press conference on Monday that he was kidnapped by the KOJC and he sought help for the senator's office. First of all, I was not paid, forced, threatened, and kidnapped by the Kingdom of Jesus Christ or the camp of Pastor Apollo Quiboloy. There's no truth in the claims of Senator Risa, he said. He said, like the senator, he was already released evidence providing his earlier accusations that the senator was behind efforts to destroy Quiboloy. Senator Risa, I did not text anything to you. Do not use me for your lies, he added. Last year, Maurilio testified that he saw Quiboloy, former President Rodrigo Roa Duterte, and then Davao City Mayor Sara Duterte with bags of firearms. In the earlier video, he said Hontiveros bribed him with 1 million pesos to make the allegation. The video gained traction after Senator Ronald De La Rosa shared on it on Facebook account. Last Monday, Hontiveros presented a screenshot showing that Maurilio personally emailed her office twice starting December 14, 2023. She said it took her office over a month to verify his statement. As earlier as 2024, according to Hontiveros, Maurilio was being asked to recant his testimony to shame the senator. He also sought financial assistance in order to buy a laptop, but his request was denied. Maurilio's correspondence were on June 22 and 23 when he frantically asked for Hontiveros' help, claiming KOJC elements kidnapped him. The senator said since law enforcement isn't part of her legislative duties, she forwarded his messages to the authorities in Davao. End quote. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, siya na ang gumawa ng sarili niyang multo kaya bumanda na sa kanya ang karma. Talagang hindi magwawagi ang binabalak ni Satanas dahil alam ng Diyos na masama ang binabalak ni Satanas. Buti nga sa iyo, Hontiveros, karma mo yan kasi masama ginagawa mo sa kapwa mong masama. Karma is real, kaya kulong ka din, himas rehas ka bruha. May pagtatapos din lahat ng kasamaan o kay Hontiveros. Intimidation ng style ni Risa. Sagutin niya sa Senado ang akusasyon ng Rene. Dami-daming abogado niya sharing, liking, cyber libel at agad ha ha ha. San schools ba nag-aral yung lawyer niya para payuhan siya ng ganyan? Nagagalit si Virus sa mga nagla-like at nagko-comment dahil iniiwasan niya na masira siya sa oras na maraming makapanood, concern sa image kasi tatakbo ng pagka-presidente. End quote.
Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion, ang paliwanag o pahayag Ni Attorney Trixie Angeles doon sa kasong isinampa ni Senator Hontiveros laban sa kanya at iba pang mga DDS vloggers. Maganda ang paliwanag ni Attorney Trixie Angeles, ha. Ano daw yon? Complaint for investigation, hindi pa cyber libel case. Ngayon ko lang naintindihan. Wala pa, hindi pa sila nakasuhan ng cyber libel. Complaint lang para imbestigahan ang mga vloggers na allegedly nagpaikot sa mapanirang video na yon. Pakinggan natin si Attorney Trixie.
Ang reaksyon ninyo dito sa cyber libel complaint ni Senator Risa laban sa inyo?
Una, liwanagin natin, this is a complaint for investigation. Hindi ito libel complaint or cyber libel complaint sa amin as it is erroneously being reported. Una yan. Pangalawa, ayon mismo sa reklamo ni Senadora Risa Hontiveros, eh, mayroong disinformation network o kaya may mga nag-share at nagpaikot ng video ni alias Rene. Isa ako dun sa hindi nagpaikot ng video na yan. At ni minsan hindi namin ni-repost sa kahit anong social media platform. Gayunpaman, kung ang pinupuntirya niya ay yung pagkomento namin sa paglabas ni alias Rene, ito ay bahagi ng ating karapatan magsalita at magpahayag dahil pampubliko po ang paglabas ng statement na yon. But in spite of that, pinost din namin ang kasagutan ni Senadora Risa at nag-post din kami tungkol sa kanyang press conference kung saan inilahad rin namin ang kanyang panig. So, ang tanong, bakit dun pa lang, nagre-request pa lang siya for investigation, eh tinatawag ng kami na nag-circulate ng mga videos nitong taong to? Simple lang naman mag-search sa internet. Pagka nakita na hindi kami, para makita na hindi kami nag-share ng kahit anong video nitong nagtatawag na alias Rene.
Okay.
First of all, attorney, ano
So, klaro ah. Iba yung nasampahan na ng cyber libel complaint, iba rin yung request for investigation. Ngayon, maliwanag na sa akin. Ang naisampa ni Senator Risa Hontiveros, request sa NBI para imbestigahan yung pangyayari. So, depende ngayon sa investigasyon ng NBI kung makita nila. Example, itong si Karine. Makita nila na may labag sa batas yung ginawa niya. Yon. Ang NBI mag-recommend na ng magsampa na ng cyber libel case o complaint sa piskalya. Pag naiakyat na sa piskalya, yun na. Complaint na yun. Dito sa stage sa NBI is request for investigation. At narinig ko mismo si Senator Hontiveros nung tinatanong na siya ng media na ano ang posibleng maisampang kaso. Posible pa lang. Sabi ni Senator Risa, ang mga lawyers ko, sabi niya, cyber libel ang posible na maisampa kay Karine at yung iba pang mga vloggers na nagpa-circulate yung video ni Karine. Okay? So, ako hindi ko nabantayan yung Podcast ata, live podcast ni Attorney Trixie, pinag-usapan. Yun lang, pinag-usapan nila. Ang nabantayan ko lang, namomonitor ko sina mga post. Post ni na Kipicho, post ni na Sasasot, post ni Teo Moreno. Nagko-comment man lang sila, mga opinion nila ni Rob Rances. Mga opinion nila yon, reaction nila sa nangyari doon sa pahayag ni Ka Rene. Anyway, hintayin natin ang NBI kasi nasa investigative process o stage pa lang ngayon. Okay? So, huwag po tayong mabahala kasi nga wala pang naisampang cyber libel case o complaint against sa mga DDS vloggers na ito. Tama yung paliwanag ni Attorney Trixie Angeles, abogado o abogada talaga siya. Bilib ako dito kay Attorney Trixie, one of the best press secretary we ever had. Sayang, hindi siya nagtagal sa administrasyong ito. Kaya ngayon, tingnan mo ang press o PCO ng ano, ngayon nagkakaproblema, palagi lang resign ng resign. Okay, magbasa tayo sa mga comments. Garcia Nathan, sabi niya, defensive si Madam Reza. Michael Sarmiento, ginagamit niya ang NBI sa panakot at para mag-investigate. Trabaho naman ng NBI, kaya nga National Bureau of Investigation. Karapatan naman niya ni Senator Risa na humiling mag-request ng investigasyon sa NBI. Hindi naman siguro sa pananakot. Sa tingin ko ha. So bahala ng NBI na maging patas. Mataas naman ang respeto ko sa NBI. Kyokchan Onyisak. All I can say is that her legal team does not know why they're doing what they're doing, but merely destroying and tarnishing the reputations of other people whom only express their opinions pursuant to the freedom of expression as guaranteed in the Constitution. Well explained, ma'am. Nothing to worry about because legally speaking, you're in accordance with the law. Sana maging matino ang mga lawyers in defending their client because it really bounced back to them. It's one's right to defend if felt aggrieved, but please do it in accordance with the law. Napalas ko na lang. Diane story. Tatakbo kasi siya ng presidente, ayaw niya ng balakid, threat sa kanya ang mga vloggers na yan. Anyway, this is part of democracy. Ngayon ko lang, ulitin ko, salamat kay Attorney Trixie Angeles. Nung una, yun na rin ang hinala ko. Kailan baka mali yung interpretation ko. Ngayon, na confirm na na request for investigation pa lang ang nandun sa NBI. Wala pang cyber libel na complaint na isampa sa mga vloggers. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong mga pahayag ni Banat By tungkol sa kasong isinampa, cyber libel case isinampa ni Senator Risa Hontiveros sa kanya.
Ito, sa isang Facebook reel posted by Bisaya Viners. Ito, pakinggan natin. <laughs> Masyado pang maaga, nagiging abusado ka na, may plano ka pa namang magpresidente, sabi niya.
Hontiveros nagdemanda sa mga vlogger. Alam mo, Hontiveros ha, sa totoo lang, hindi ko magets kung bakit yung mga vlogger ang dinimanda mo. Kasi dapat ang dinimanda mo, di ba si Rene? Dapat ang na pinatawag mo sa Senado si Rene. Pero bakit ang mga vlogger ang pinupuntirya mo? Eh nag-react lang naman kami. At tinatanong nga namin sa'yo kung totoo. At ang challenge nga namin ay ipatawag mo na magkaalaman ng katotohanan. Isa pa, si Topacio, hinamon ka at napakaraming akusasyon tungkol sa tanim witness. Bakit hindi mo sinama sa demanda? Oy, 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 natatakot ka bang ilabas na mga ebidensya? Naku naman. Isa pa ha, kung may pangarap kang maging presidente, napakaaga mo naman maging abusado.
<laughs>
Ay nako, Hontiveros. Uy, si Hontiveros nagdemanda sa mga vlogger.
Ulitin natin, ha? Ulit lang natin.
Alam mo, Hontiveros ha, sa totoo lang, hindi ko magets kung bakit yung mga vlogger ang dinimanda mo. Kasi dapat ang dinimanda mo, di ba si Rene? Dapat ang na pinatawag mo sa Senado si Rene. Pero bakit ang mga vlogger ang pinupuntirya mo? Eh nag-react lang naman kami. At tinatanong nga namin sa'yo kung totoo. At ang challenge nga namin ay ipatawag mo na magkaalaman ng katotohanan. Isa pa, si Topacio, hinamon ka at napakaraming akusasyon tungkol sa tanim witness. Bakit hindi mo sinama sa demanda? Oy, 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 natatakot ka bang ilabas na mga ebidensya? Naku naman. Isa pa ha, kung may pangarap kang maging presidente, napakaaga mo naman maging abusado. Ay nako, Hontiveros.
Anyway, so, yun ang maraming tanong ngayon, nababasa ko sa mga comments. Bakit hindi sinampahan ng kaso si Attorney Ferdinand Topacio na lantarang hinahamon? Lantaran yung pagsisiwalat ni Attorney Topacio na strike 3 na yan, ginawa nyo, Senator Hontiveros. So, sinaysay niya yung tatlong, pangatlo na itong kay Karine eh. Ang pangalawa, yung ano ito, Pharmally. Una, yung, kalimutan ko, parang nagsampa ata sila ng reklamo, saan ba yun? Ombudsman ba yun? Sila ni na ex-congressman na Jing Paras. So yun, tatlo. So, kompleto ako ng ebidensya, sabi ni Attorney Topacio. Kaya hinahamon niya si Senator Risa, sampahan mo ako ng kaso, cyber libel, para mailabas ko yung ebidensya ko. So nakakapagtaka, ngayon, nag-file na nga ng kaso, eh bakit wala, hindi sinama si Attorney Ferdinand Topacio? Yan ang maraming nagtatanong. Okay, so ito, yung sabi ni Banat By, pangalawang vlogger na siya na nagsabi na masyado pang maaga para maging na naging abusado ka na, may plano ka pa namang magpresidente. Ang unang nagsabi ng similar na ganyan, si Teo Moreno. Yung post niya kahapon, o kagabi ba yon? Dahil isa si Teo Moreno na nasampan eh. Hindi ka pa nga naging presidente, abusador ka na. Yon ang ano, yon ang birada ni Teo Moreno. So ito na, pangalawa na si Banat By nga nagsasabi ng ganyan. Magbasa lang tayo sa mga comments ha.
Armand D, correct ka dyan, Banat By. Alfonso Dacanay, dapat si Topacio ang idemanda mo para magkaalaman na. Solino Batuon, ma'am, diversionary tactic na yang ginawa mo para hindi ka mabuking sa mga may kasabihan ta, karma is real. David Marisa, feeling niya reyna siya, idol. Siya lang daw pwede mambuli at magtanim witness. Yang mga nagpapasahod sa kanya walang. Anyway, ang dami nang nagre-react. Sunod-sunod. Sino pa yung pinaka-latest vlog ko kanina, si Congressman Pulong. Nasa Netherlands pa ngayon si Congressman Pulong. In-interview siya, anong reaksyon niya? <laughs> Very direct. Kung sila ang bakbakan, okay ra. Pag sila na ang binakbakan, kasuhan na, oh, cry baby. Tinawag siya ni Congressman Pulong na crying baby. Anyway, ulitin ko, karapatan ni Senator Risa Hontiveros na magsampa ng kaso at suportahan na lang natin itong mga DDS vloggers. Magpunta tayo sa kanilang mga page, mag-comment at i-encourage sila na tuloy ang laban. Sabi nga ni Banat By, yung post niya nabasa ko, Hontiveros, sabi niya, kung akala mo na masisindak mo ako, think again. You have just fueled me. Anong ibig sabihin nun? Hindi mo ako kayang sindakin, lalo lang akong tatapang o lalaban yung ginawa mo. And I believe itong 12 ka mga vloggers na kung ang purpose is to silence them, parang mababaliktad ata. Lalo silang lalaban. Lalong, ano, so, ang issue na ito lalong iinit at pag-uusapan. Maaga pa yung, ano, malayo pa yung 2028, eh masyadong maaga yung pagdeklara ni Senator Risa Hontiveros nga she is open to run for President 2028. So far, siya pa lang ang alam kong klaro eh. Pati nga si VP Sara, wala namang final announcement na tatakbo siya. Sabi niya, pinag-iisipan pa. Kahit si Speaker Martin Romualdez, wala pa rin. Si Senator Risa lang talaga ang very clear yung pronouncement niya na gusto niyang tatakbong presidente sa 2028. So, ito na ngayon ang nangyari sa kanila. Bigyan natin ngayon ng opinion reaction ang reaksyon o pahayag ni Congressman Pulong Duterte tungkol sa pagsampa ni Senator Hontiveros ng cyber libel case laban sa mga DDS vloggers. So ito, may Facebook reel posted by Isguera, Jennifer Isguera. So pakinggan natin ang pahayag ni Congressman Pulong.
Senator Risa Hontiveros filing cases to vloggers daw pertaining atong video circulating online.
So, kung sila mo bagbag og tao, okay ra. Pero sila ibagbagan, demanda diretso. Patay, baby.
Okay, binisaya man. Kung sila daw ang mag-criticize sa ibang tao, okay ra. Kaya lang, kung sila na ang criticize, demanda na. Oh, cry baby. <laughs> Crying baby. Ulitin natin ha.
What's your reaction about Senator Risa Hontiveros filing cases to vloggers daw pertaining atong video circulating online?
So, kung sila mo bakbak og tao, okay ra. Pero sila ibagbagan, demanda diretso. Atay, baby.
Cry baby. Sana lang.
What's your reaction about Senator Risa Hontiveros filing cases to vloggers daw pertaining atong video circulating online?
So, kung sila mo bakbak og tao, okay ra. Pero sila ibagbagan, demanda diretso. Atay, baby.
<laughs> Cry baby. Magbasa lang ko sa mga ilang comments. <laughs> Liberty Tapang, tama gyud. <laughs> GB Mijar, tama naman. Oh, tama, puros tama. So halos pareha sila ng reaksyon ni Senator Padilla na sabi niya, kung kayo ang magbatikos, pinapakinggan namin kayo dahil sabi niyo freedom of speech or freedom of expression. Ngayon, kung kayo naman ang i-criticize, magdemanda kayo kagad. Oh, sabi niya, practice what you preach. Yon ang reaksyon ni Senator Padilla. Sino pa bang ibang wala pa akong matanda na ng mga key political figures na nag-react. Ito pa lang si Senator Padilla at saka si Congressman Pulong. Okay. May karapatan si Senator Risa Hontiveros na magsampa ng kaso. Part of democracy yan. Kaya lang, ito na nga, yung effect, lalo ngayon siyang napapag-usapan. Granting lang ha, ulitin ko, karapatan niya yun. Sa tingin nila yun ang tama. Kaya lang, granting kung ang sinampan lang kaso si Karen eh, at saka yung original na nag-upload eh. May original na nag-upload ng video, parang Valiente. Yun ang original na nagpakalat. So kung yun ang sinampan ng kaso, palagay ko hindi na masyadong magre-react ang publiko. Eh, ang isinamang sinampan ng kaso, mga vloggers na ang daming followers. Si Banat By, million supporters eh. Ganon din si Sass Sasot, millions. Ang lawak ng reach nila. Sino ba? Si Kipichu, o Krizette, Joey Di Bibre, Teo Moreno. So, itong mga social media influencers na ang daming sumusunod, Of course, mag-react ang mga sinampang vloggers, kasama na ang mga taga-follower nila, taga-subaybay, magre-react. So, lalong na ano ang issue, lalong umiinit o lalong napapag-usapan. So, yun ang nakita kong counter effect ng pagsampa ng kaso laban sa mga vloggers. Although, ulitin ko, karapatan ni Senator Risa na magsampa ng kaso. So, ano kayang patutunguhan nito? We do not know. Depende na sa NBI paano sila kabilis magsampa ng kaso. But then, ito na, parang simula na ito ng yung mga nababasa ko lang na comments ha, o mga naririnig ko mga ano. Sabi nga ni Risa, ano Risa, sa Sasot, sa kanyang mga, kasi sinusundan ko si Sas eh. Risa, sabi niya, tingin ko lang, nilaglag ka na ng mga Judik. So hindi naman niya sinabi sino yung mga Judik. Meron lang siya sa isang post niya, sinabi ka, nilaglag ka na ng LBM. No, ano yung LBM? Hindi rin niya sinabi. So bahala na kayo. Kasi ito, nagpahayag na si Senator Risa ng kanyang intensyon na tatakbong kandidato sa 2028. Malaking bagay yun. At dahil issue ito ngayon laban sa kanya, eh, I don't know how long itong issue na ito mag-persist. Anyway, malayo pa naman ang 2028. Sabi nga ni Sas, kung ano ang ginawa nila, I don't know sino yung nila. Kung anong ginawa nila kay VP Sara, yan din ang gagawin sa iyo, Risa. So tingnan nyo, si VP Sara, more than 2 years na siyang sinisira. So nung una, naapektuhan si VP Sara, bumulusok ang kanyang rating. Ngayon, parang nasurvive na ni VP Sara yung mga negative effects ng pagbirada sa kanya, mga issue against sa kanya. Ngayon, pataas na ang kanyang rating. Kaya, tingnan nyo sa latest survey, presidential election, 35% siya ang pinakamataas. Sumusunod lang si Madam Leni. Ilan ba yun? 19%. Pangatlo si Bong Go, 11%. Kaya lang si Bong Go, hindi naman tatakbong presidente yan. Kaya yung 11% ni Bong Go, mapupunta pa rin yan kay VP Sara. Kaya actually, nasa 46% ang preference, voters preference rating ni VP Sara. She's the woman to beat sa ano, si Senator Hontiveros mababa, 3%.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento ko sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video ito. Thank you so much po.